Hello, good morning mga idol. Yan. Good morning mga idol ko. Dito nga pala tayo sa halamanan, no? Yan. Langhap tayo ng sariwang hangin. Ano? Maraming halamanan dito. Oh, grabe yan, oh. Uh, nagagawa sila ng halaman. Naglalagay sa paso. Eh, pinapile nila, oh. Ang dami. Oh, yan, ah, mga idol. Marami yan. Oh. Mga halamanan nila. Oh, mayroon din palang fertilizer to. Ang daming halamanan. Sariwang hangin dito. Ayan. Sarap. Sarap dito. Ang lawak ng halamanan. Ang dami, oh. Ang halamanan lang, ang dami. Ganda ng lugar dito. Yung halaman pala nila, ipa pala yung pampabuhay nila. Ayan, oh. Pinabubulok na ipa. Fertilizer pala yan. Um, daming halaman gagawa. Grabe. Yan mga idol. Thank you for watching mga idol. Yan. Ito yung idol niya. Silip ng halamanan. Okay. Hello. Grabe mga halamanan dito. Ayan. Sa mga gusto mag-abil ng halaman, ha. Ito yung boss dito.
May, may lang pag ano, ano, picture picture ka muna din.
Oh, ayan, oh. Grabe ng halamanan dito. Dito ka lang sa ilalim ng puno. Ha? Ayan, oh. Sarap. Kung sino may gusto sa mga halamanan dito, ha. Mag-abil lang kayo dito, ha. Ayan, ang dami. Grabe mga halaman. Ano?
Yan. Yan yung may-ari dito, yan, oh.
Ito, kontakin mo nga ito.
Ayan yung boss ko. Okay, thank you. Gagandang mga halaman dito, oh. Mamahalin mga halaman. Oh. Dito lang yan, ha, sa Malolos, Bulacan, yan. Sa mga nag-aabil dyan, no. Grabe, sariwa ng hangin.
Nakapumbok ko yung number ni Mary Ann dyan.
Andito sa akin.
Ah, sa'yo? Yung number pala, eh. Sa opisina pala yan.
Oh.
Hindi pala dalang ano. Telepono na tayo. Ba, siguro ano yan. P L D T yan.
Oh, yan, oh.
Kontakin natin. Binubuo namin, bablog ka namin.
Boss.
Dali, magsayaw-sayaw ka.
Yan, oh. Yung idol ko, oh, yan. Yung mga gardener ko dito, ha. Mga gardener natin dyan, ha.
Ayaw na talaga pala siya mangialam.
Ha?
Ayaw na mangialam sa ano.
Oh. Ano?
Takot din siya sa kapatid niya.
Oh, ayan. <laughs> Yan.
Panganay yun eh. Sir Ed.
Ayan, oh. Ah. Boss, ang sipag mo naman masyado, ha, talagang. Yan, yung mga tropa, oh.
Ma-vlog tayo, ma-vlog.
<laughs> Grabe. Balo balutan mo ako niyan ng mga tatlo. Tatlo yung tinanggalan lang. <laughs> Ayan, oh. Tama nga mamahalin mga bulaklak dito. Oh. Ako na yung idol mo. Yan. Pagod yung idol niya kaikot. Ayan, oh. Yan, sa'yo rin tong alaga.
Sa akin yun.
Ha?
Ito akin eh. Puro ano yun.
Ah. Sabi. Marami.
Wala kayo may number.
Ha?
Sino kayo may number ng Mary?
Okay.
Sino?